Sir, sariwa lang po ito. one hundred lang to, sir. Native na tilapia to, sir. Tapos, ito.
Ano ba yan? Akala ko ba daing?
Ito may daing din, sir.
Ayun na lang daing.
Oo. Ito, sir, fifty lang, sir. Daing na, daing na tilapia, sir. Wala, wala siyang asin, sir.
Hmm?
Binabad siya sa nipa. Sukang sasa. Ba?
Yung isa? Pahinga ako isa.
Aba. Sige po, pili lang kayo dyan, madam. Good morning, madam.
Hmm.
Ayan, tapos.
Sipag ni sir, oh. Tingnan mo naman.
<laughs>
Kaway-kaway naman. <laughs>
Uh, good morning.
Yan, kaway ka.
Uh,
Hello. Mga idol, oh. Tingnan nyo.
wala po kayong ano ngayon?
Sipag ni sir.
Deliver, sir?
Ay pa, kakarga pa lang po.
Ah, kakarga.
Oo.
Thank you, sir, sa pagbili, ah.
Hmm.
Salamat po sa pagbili.
Magkano yun, sir?
fifty lang yan, sir.
Dagdagan mo na lang.
Okay na po yun.
Dagdagan mo na. fifty.
<coughs>
Tara. Dagdagan mo ng twenty doon.
Sir, salamat, sir, ah.
Hmm. Thank you.
Ito native to, sir, eh. Sariwa.
Mahina naman ako sa tilapia kasi.
Oo.
Pero pag mga daing, okay lang sa akin.
Ano siya? Oo. Native siya na, meron, ganun din yun, sir.
Mga daing.
Yung binili mo sa akin, kaya lang dinaing na siya. Ano na siya? Nabilad na siya. Kasi lagyan na siya ng, ano, timpla. Ano siya, sir?
Sir, oh.
Tuyo. Natuyo na.
Bayad, sir, oh.
Salamat pa.
Oh.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Salamat, sir.
Eh, ingat, ingat palagi.
Pa, salamat po.
Okay.
Thank you, sir, sa pagbili.
Oo. Dalawang klase lang pala yung ano mo. Is, wala ka palang tinapa.
Nagmahal, sir, eh.
Ha?
Nagmahal.
Oo, nagmahal.
Wala na akong tutubuin, sir, doon sa tinapay. Nagmahal yung presyo, eh.
Sige lang, sir, ha? Ano rin yan? Makakaano ka rin yan.
Ah, dito, sir, medyo may kita-kita ng konti.
Oo. Oo.
Sa tinapa, wag muna.
Kasi pag wala kang tutubo doon, bakit yun ang ano mo? Talaga mahal.
Mataas po yung presyo, eh. Mahal, eh. Sir, salamat sa pagbili po.
Oo, sige. Salamat.
Madam.
Ingat, ingat.
Sige po. Madam, meron ako daing. Ay, daing. Native na tilapia. Baka gusto mo, isang daan lang. Wala
Talagang biro mo naman.
Saka daing na tilapia.
Mayroong kumpleto, tamad. Yung mga ganyan, masipag.
Ay!
Kuya, dili.